Sama-sama tayong magiging
Saksi!
Nagkagulo at nagbalyahan ng mga grupong nagpoprotesta at anti-riot police sa Women's Day protest sa Maynila. Papunta sana silang Mendiola pero hinarang ng mga pulis sa tapat ng isang universidad. Naipit ang ilan sa mga babae nang harangan sila ng truck.
Kalaunan, nakapagprograma rin ang mga grupo na panawagan ng karapatan ng kababaihan at pagtutol sa charter change. Ayon sa Manila Police District, hindi pinayagan ng grupong magprotesta sa Mendiola dahil wala silang permit. Walang naiulat na nasaktan.
Naghahanda na ng alternatibong masasakyan para sa mga pasaherong apektado ng 5 taon na tigil operasyon ng PNR sa dalawang ruta sa Metro Manila.
Aabot po yan sa hanggang 25,000 pasahero. Saksi si Joseph Morong.
Sa Tutuban Station sa Manila, suki na mga estudyante at mga negosyanteng pa-Divisoria. Pero pagsapit ng March 28, Huwebes Santo, tigil operasyon ng PNR sa estasyong yan at sa buong ruta ng PNR na Tutuban Alabang at Governor Pascual Tutuban. Huling araw ng operasyon ng tren sa March 27, Miyerkules Santo. 5 taong suspendido ang operasyon ng tren para bigyan daan ang pagtatayo ng North-South Commuter Railway na sinasabing gagawing 2 oras na lamang ang biyahe mula Clark, Pampanga hanggang Calamba, Laguna. 20,000 hanggang 25,000 pasahero ang inaasahang maapektuhan.
Mahirap din na nag-ooperate yung line na yon. At the same time, may construction, ay baka maapektuhan yung safety ng mga passengers.
Maghahanap na lang ng mas malapit na alternative na bilihan or Baclaran, mas maano, one way lang din kami doon.
Magastos po yun para sa amin kasi pag nag-PNR po kami, konti lang po, 20 pesos lang po. Kasi pag nag-commute ka po dito, abot po ng 100 plus.
Mas okay po talaga. Kailangan po talaga may gawing alternative kasi mahirap sa mga commuter, lalo na yung mga estudyante, tapos yung mga namamalengke tulad namin.
Ayon naman sa Department of Transportation, maglalagay sila ng ruta ng mga bus sa parehong ruta na tinatakbo ng PNR. Halimbawa, sanay kayo na sumakay sa PNR dito sa Tutuban Station, merong dadaan ng mga bus para isakay kayo. Nasa 25 bus na biyaheng Tutuban, Alabang at Alabang Tutuban ang babiyahe kada araw ayon sa DOTR. Alas 7:30 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi ang biyahe ng Tutuban Alabang. Ang Alabang Tutuban naman mula alas 5 ng umaga hanggang alas 6:10 ng gabi. Noong isang taon, nauna nang isinara ang operasyon ng ruta ng PNR mula Calamba, Laguna hanggang sa Alabang sa Muntinlupa. Para sa GMA Integrated News, Joseph Morong ang inyong saksi.
Nasa 25 kilo ng umano'y cocaine ang natagpuang palutang-lutang sa dagat sa Arteche, Eastern Samar. Ayon sa mangingisdang nakakita sa droga, alas 3:30 ng hapon kanina, nang matagpuan niya ang kontrabando habang pumapalaot. Nakabalot ang droga sa plastic bag at lambat at palutang-lutang sa dagat. Isinuko na niya ito sa lokal na pamahalaan. Hindi pa masabi ng mga otoridad kung magkano ang halaga ng natagpuang cocaine.
Pangulong Bongbong Marcos biyaheng Germany at Czech Republic sa susunod na linggo. March 12 at 13 siya sa Germany at March 14 at 15 naman sa Czech Republic para sa mga working visit ay ikalima at ika-6 niyang biyahe ngayong taon. Ika-22 simula ng maupong Pangulo para sa kabuuang 84 na araw na siya nasa ibang bansa. Ilang beses ang may mga pumuna sa madalas na pagbiyahe ng Pangulo. Pero sabi ng DFA, bahagi nila ito ng pagsusulong ng mga layunin ng kanyang administrasyon. Presyo ng produktong petrolyo inaasahang bababa sa susunod na linggo. Ayon sa Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy, 50 hanggang 80 sentimo ang posibleng rollback sa gasolina, 20 hanggang 50 sentimo ang posibleng ibaba ng diesel, at 20 hanggang 45 sentimo ang posibleng rollback sa kerosene. Base yan sa 4 na araw ng trading sa Mina Flat, Singapore na ginagawang batayan ng presyohan ng petrolyo sa bansa. Posible pa magbago ang pagtaya depende sa trading ngayong araw. Ayon sa DOE, ang bawas presyo ay dulot ng pabago-bagong demand sa China at Amerika at di inaasahang oil supply mula sa non-OPEC countries. Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina ang inyong saksi.
May panibago umanong tungkulin si dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang private citizen. Sa anunsyong inilabas ng broadcast network na SMNI, tinalaga umano si Duterte bilang bagong administrator ng mga ari-arian ng Kingdom of Jesus Christ ni Pastor Apollo Quiboloy. Saksi si Salima Refran.
Sa social media platform na X, ibinalita ng SMNI o Sonshine Media Network International na itinalagang bagong administrator ng properties ng Kingdom of Jesus Christ si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang SMNI ang broadcast arm ng Kingdom of Jesus Christ na pinamumunuan ni Pastor Apollo Quiboloy. Walang ibang detalye ang post ng SMNI. Pero kilalang malapit sina Duterte at Quiboloy na spiritual advisor rin ng dating Pangulo. Patuloy na kinukuha ng GMA Integrated News ang panig ni Duterte at ng Kingdom of Jesus Christ. Sinubukan din namin kunin ang panig ng abogado ni Quiboloy na si Attorney Ferdinand Topacio, pero tumanggi siyang magbigay ng pahayag.
Ginawa ang anunsyo sa gitna ng pag-contempt ng Senate Committee on Women and Children laban kay Quiboloy dahil sa patuloy na hindi pagdalo sa mga pagdinig tungkol sa umano'y nangyaring pang-aabuso sa ilang miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. Kamakailan din na isinapubliko ng Korte sa Amerika ang arrest warrant ni Quiboloy para sa patong-patong na kaso ng sex trafficking, cash smuggling at iba pa. Binuhay rin muli ng Department of Justice ang sexual abuse at human trafficking charges laban kay Quiboloy. Sa gitna ng unsealing ng arrest warrant sa Amerika, sinabi ng Department of Justice na wala pa silang natatanggap na extradition request para kay Quiboloy. Samantala, sumulat ang legal counsel ni Quiboloy sa Kamara para sa subpoenang inisyu ng House Committee on Legal Franchises. Sinabi ritong hindi dadalo sa committee hearing si Quiboloy dahil honorary chairman na lang daw ang pastor at matagal nang hindi kasama sa pamamahala at operasyon ng SMNI. Samantala, ikatlong araw na sa 7 araw na prayer rally ng mga taga-suporta ni Quiboloy sa Liwasang Bonifacio. May ibang sa liwasan na nananatili para ipanawagan ang pagtigil sa anilay panggigipit sa kanilang leader. Para sa GMA Integrated News, Salima Refran, ang inyong saksi.
Nang dahil sa saranggola, nag-emergency landing ang isang helicopter sa Guindulman, Bohol. Nakita raw ng isang residente na hindi maayos ang lipad ng helicopter, kaya napilitan na itong lumapag sa isang bakanteng lote. Sa inspeksyon ng piloto, doon nakitang may pisi ng saranggola na sumabit sa LEC. At pagkaalis sa PC, nakalipad din ang helicopter. Hindi nasaktan ang dalawang pasahero nito. Sa ikalimang gabi ng lamay para kay Jaclyn Jose, nagbahagi ng matatamis na alaala ang mga taga-Kapuso Network tungkol sa namayapang aktres. May mensahe naman ang kanyang anak na si Andi Eigenmann para sa lahat ng nakiramay. Saksi, si Nelson Canlas.
Feeling I felt when my mom left us.
Higit pa sa katrabaho ang turing ni Alden Richards sa namayapang aktres na si Jaclyn Jose. Sa kanilang mga pinagsamahan sa mga GMA series gaya ng Ilustrado at The World Between Us, ang turing ni Alden kay Jaclyn, tila ina na rin.
We all know how Tita Jane loves unconditionally. Yun nga po, parang ngayon, sa mga naiwan po ni Tita Jane, I feel it. Sabi ko nga kay Kuya Gab after the phone call, sabi ko, "Kuya Gab, let me know how I can help kasi nanay ko rin yan."
Dumating para magbigay pugay sa huling pagkakataon ang mga Kapuso stars na sina Barbie Forteza, Jak Roberto, Kylie Padilla at Andrea Torres. Nagbahagi rin ng bittersweet memories ang mga direktor na sina Gina Alajar at Dominic Zapata. Dumating din si GMA Senior Vice President for Entertainment Group Lilibet Rasonable at iba pang opisyal ng Kapuso Network.
We have been blessed to have witnessed your artistry, experienced your work, And your friendship and your love for the industry and for your craft. And we learned a lot from you. So thank you, and you will forever be loved, remembered, and treasured.
Sa huli, nagpasalamat naman ang anak ni Jaclyn na si Andy sa mga nagmahal sa kanyang ina. Makakatulong daw ito sa bigat na kanyang dinadala sa pagkawala ng kanyang nanay.
Every night, it warms my heart to know how much everybody loved my mother. It's so amazing for me to see how much you guys loved her so much too. Thank you.
Para sa GMA Integrated News, Nelson Canlas ang inyong saksi.
Binigyan din ng DepEd na wala dapat bayad ang anumang worksheet na gagamitin sa Catch Up Friday. Espesyal na programa ng DepEd ang Catch Up Friday sa ilalim ng National Learning Recovery Program. Dito nakatutok ang pagtuturo ng mga guro sa pagbabasa.
Wala pong nire-require ang kagawaran na dagdag expenses sa ating mga learners, sa kanilang mga magulang o pagbili ng mga booklets.
Sa isang pahayag, hinikayat ng Teachers Dignity Coalition ang DepEd na itigil muna ang pagpapatupad ng programa. Ayon sa grupo, maaaring dahil sa kakulangan ng materials na mula sa DepEd, kaya nagkaroon ng umano'y pagbebenta ng mga workbook.
Tumaas po ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho sa bansa batay sa datos ng Philippine Statistics Authority. Saksi, si Maki Pulido.
Sa gitna ng mataas na mga bilihin at bayarin, ang pagtaas ng bilang ng mga Pilipinong nawalan ng trabaho nitong January 2024. 4.5% ang unemployment rate noong January 2024 kumpara sa 4.2% noong October 2023 batay sa Labor Force Survey ng Philippine Statistics Authority. Sa datos ng PSA, mula sa 2.09 million noong Oktubre, umakyat ang bilang ng mga walang trabaho sa 2.15 million. Dumami rin ang mga underemployed o yung mga naghahanap ng dagdag na trabaho o dagdag na oras ng trabaho para may dagdag kita. Sabi ng PSA, dahil daw yan sa pagtatapos ng Christmas at New Year season kung kailan maraming racket at sideline.
May seasonality talaga tayo. So, tumaas yung ating employed persons noong fourth quarter at bumaba siya noong first quarter.
Sa labor force participation noong January 2024, 72.9% ay mga lalaki, 49.3% lang ang mga babae. Sa historical data ng PSA, tumataas lang ang bilang ng mga babaeng nagkakatrabaho kung may mga racket o sideline bago magpasko.
Tumataas lang ito, may mga additional lang yan, kadalasan pag Fourth quarter, tumataas, nagko-close yan to mga 53 to 55% due to yun nga yung mga seasonal jobs. But pag normal na naman, babalik na naman doon sa mga 50%.
Sabi ng ilang mga nakausap naming babae sa isang job fair sa Pasay City, mahirap talagang maghanap ng trabaho ngayon, pero mas mahirap kung babae ka. Sa paghahanap ni Daisy Bell, halimbawa, napapansin niyang malimit na lalaki ang hinahanap kahit housekeeping ang pinupunang posisyon.
Naiisip ko lang bakit lalaki lang yung kailangan nila, ganyan. Kung kaya naman po ng babae.
Suspetsa naman ni Rhea, hindi siya natanggap ng mag-apply bilang call center agent dahil may mga anak siya.
Kagaya ko nung nakaraan, tinanong ako, sabi nila, sino po mag-aalaga sa mga anak mo if ever na ma-hire ka? Tapos sabi ko, meron naman po akong kasama sa bahay. Ayun, ayaw pa rin nila.
Ginagalang daw ng Department of Labor and Employment ang prerogative ng mga kumpanya sa pagpili ng mga kukunin nilang empleyado. Pero wala raw dapat diskriminasyon. Kung kwalipikado, hindi raw dapat maging batayan sa hiring ang gender, status o edad.
Para sa GMA Integrated News, ako si Maki Pulido, ang inyong saksi.
Nanawagan si Chinese President Xi Jinping sa kanilang militar na maghanda para sa anyay military conflict sa dagat. Panawagan pa ni Xi, protektahan ang kanilang maritime rights at interes at palaguin pa ang kanilang maritime economy. Mahalaga rin daw na magtayo ang China ng cyberspace defense system. Sinabi ito ni President Xi sa delegasyon ng People's Liberation Army at Armed Police Force sa taunang parliament meeting ng China.
May bagong atraksyon sa Tanauan City, Batangas. At yan ang horseback riding na magbibigay ng kasiyahan sa mga turista habang nasisilayan ang ganda ng Bulkang Taal. Pero ang mga kabayo pala na ginagamit sa horseback ay nalagay sa bingit ng panganib nang pumutok ang bulkan noong 2020. Ayon naman sa mga tagapag-alaga ng mga hayop, walang dapat ipangamba ang mga turista dahil maamo ang mga kabayo. At umaasa rin ang pamunuan ng barangay na masisigla pa ang turismo sa lugar sa tulong ng horseback riding.
Kitang-kita ang mataas na alimpuyo o whirlwind na nabuo sa gitna ng isang paaralan sa Pikit, Cotabato. Ayon sa isang saksi, may naramdaman siyang mahinang pagyanig bago lumakas ang hangin. Halos kalahating oras tumagal ang whirlwind bago naglaho.
Isang araw bago niyan, may nabuo ring alimpuyo sa isang palengke sa bayan naman ng Arakan na tumagal ng lagpas 20 minuto. Walang nasaktan sa parehong insidente. Hindi matatawaran ang impluwensya sa mundo ng anime ng batikang manga creator na si Akira Toriyama.
Ang pinasikat niyang Dragon Ball series, naging inspirasyon ng iba pang manga artist sa loob ng maraming taon. Ating saksiyan.
Goku, Piccolo. Sino bang di nakakilala sa mga karakter na ito mula sa manga at anime na Dragon Ball na di lang sa Japan sikat, kundi sa buong mundo? Pero ang saya na dulot ng kanilang kwento, napalitan ng lungkot sa biglaang pagpanaw ng may akdang si Akira Toriyama. Sa edad na 68, namaalam ngayon ng araw ang tanyag na manga creator dahil sa acute subdural hematoma o namuong dugo sa utak, ayon sa kanyang kumpanyang Bird Studio. Maraming kasama niya sa industriya ang nagluluksa ngayon. Si Eiichiro Oda, na creator ng isa pang sikat na manga na One Piece. Inalalang inspirasyon iniwan sa kanya ni Toriyama mula sa kanyang kabataan. Anya, malaki ang naging ambag ng namayapang manunulat sa paglikha ng panahong tinatangkilik ang manga, mapabata man o matanda. Nagpahayag din ng pasasalamat at respeto ang Naruto creator na si Masashi Kishimoto. Anya, ang Dragon Ball ang nagsalba sa isang batang taga-probinsya na tulad niya. Si Toriyama, siya raw kasi ang naging inspirasyon niya sa paglikha ng manga. Nagpahayag din ng pakikiramay ang gobyerno ng Japan sa pagkawala ni Toriyama. Ayon kay Japanese Chief Cabinet Secretary Yoshimasa Hayashi, malaki ang ambag ni Toriyama para makilala sa buong mundo ang Japanese content, gayon din sa paglago ng kanilang turismo. Ramdam din ang lungkot mula sa mga tagahanga. Kabilang dyan ang mga Pinoy na tumangkilik sa Dragon Ball mula pa sa kanilang pagkabata. Binulabog ng dose-dose ng kangaroo ang golf course sa isang country club sa Victoria, Australia. At sa dami ng nagtakbo ang kangaroo, naglayuan ang mga golf player.
Wala namang nasaktan sa insidente pero naantala ang paglalaro ng ilang golfer. Hindi pa malinaw kung bakit naroon ang mga kangaroo.
Mahigit 200 mag-aaral ang dinukot ng isang armadong grupo sa isang pampublikong paaralan sa Nigeria.
Ang kwento ng isang guro, nangyari ang pagdukot sa mga biktima matapos ang kanilang morning assembly.
Ayon sa isang konsehal doon, nasa 100 bata ang inisyal na kinuha ng mga suspect mula sa primary school, pero kalaunan ay pinakawalan. Nakatakas naman ang ilan. Sinisisi ng mga magulang ng mga biktima ang insidente sa kakulangan umano ng seguridad sa lugar.
Nangako ang kanilang state governor na mababawi nila ang mga biktima. Tumanggi namang magbigay ng pahayag ang mga pulis. Base sa mga ulat, matagal ng problema sa northern Nigeria ang mga insidente ng kidnap for ransom ng mga estudyante ang karaniwang biktima.
Kinaaliwan ng netizens ang lolang vlogger na tila pumaparty in the USA.
Pero sa likod ng kanyang nakakaaliw na vlogs, may matinding pinagdaanan si Lola. Ating saksihan!
Age doesn't matter pagdating sa pagva-vlog. Pinatunayan niya ng isang lola mula Pangasinan. Dahil all the way from the Philippines, lumipad si Lola Julie Awanan, aka Lola Geng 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 sa Amerika.
Konjaklan Arkansas, again, betul malaya. Mga kalarak sa antak sa amarosas na pias.
Ang 68-year-old na Lola, Gina G, sa pag-shoutout niya sa mga manonood. At ang vlogs ng kanyang pag-party in the USA, nakuha ang kiliti ng netizens.
Nag-umpisa po ito nung pinasyal po ako ng anak ko sa Cherry Blossom po. Na, ang akala ko doon sa Cherry Blossom, dahil first time ko pong nakita, nagbulaklak ho yung isang puno ng kamyas.
Pero masaya man sa harap ng camera si Lola Julie, marami siyang pinagdaanan sa buhay. Nang pumanaw ang kanyang asawa, mag-isa na niyang itinaguyod ang kanyang 7 anak.
Super the best mom for me. Kasi lahat ginawa niya para maitaguyod kami.
Kaya naman ang motto in life ni Lola, big no to stress, lalo na tumatanda na siya. Para sa kanya, importante ang masaya siya at napapasaya niya ang mga taong malapit sa kanya.
Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang sa Lunes, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi! Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.